Ano ba ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig? Magandang araw! Ako ay si Tiffany Tan at welcome sa ikalawang episode, Ugnayang Tubig, Sanitasyon at Kalusugan. Una, sa isang artikulo ni Alan Wergin, R D N na nasa Mayo Clinic Health System, ang pag-inom ng tubig ay higit pa sa pawi ng uhaw dahil ito ay mahalaga sa katawan. Ayon sa kanya, mahalaga ito para sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga katawan ng tao dahil sa itong mga dahilan. Dagdag pa, alam niyo ba na ang tubig ay bumubuo ng sixty percent ng timbang ng katawan natin? Yes, ang mga proseso ng katawan tulad ng paghinga, pagpapawis, at paggalaw ng excretory system ay nagpapababa ng tubig sa katawan ng tao. Kaya, importante ito upang madagdagan ang iyong mga pangangailangan ng fluid needs sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, pagbababad sa ilalim ng araw, mataas na altitude, at pagpapanatili ng isang high-fiber diet. Pero, pinag-iisipan ba natin na lahat ng tao dito sa Pilipinas ay may access sa malinis na tubig para sa pag-inom o kahit na para sa kanilang palikuran? Susunod, ang hygiene ay sumasaklaw ng higit pa sa kalinisan. Ang layunin ng mga kasanayan sa kalinisan sa kabilang banda ay upang maiwasan ang sakit sa pamamagitan ng paggamit ng paglilinis bilang isa sa maraming input. Higit pa rito, ang mga komunidad na may malinis na kapitbahayan ay dapat hikayatin dahil ang isang maruming tahanan lamang ay maaaring makaapekto sa mga kalapit na kapitbahay at mapabilis ang pagkalat ng sakit. Ang mga palumpong, mahinang pamamahala ng basura at kakulangan ng drainage sa mga tahanan ay maaaring magsilbing lugar ng pag-aanak ng mga vector na nagiging sanhi ng mga sakit na dala ng vector tulad ng malaria na makakaapekto sa mas malaking bahagi ng komunidad. Pero bakit nga importante na mayroon ng access ang lahat sa malinis na tubig? Ayon sa Presidential Decree Number eight five six o ang Code on Sanitation Section nine ng Kabanata two, nakasaad dito ang likas ng karapatan ng bawat individual sa Pilipinas na magkaroon ng access sa malinis na inumang tubig. Ayon naman sa World Health Organization o W H O, ang Sustainable Development Goal Target six point one ay nananawagan para sa universal at pantay na pag-access sa ligtas at abot-kayang inuming tubig. Ang cholera, diarrhea, dysentery, hepatitis A, typhoid at polio ay ilan lamang sa mga sakit na maaaring kumalat dahil sa kontaminadong tubig at mahinang sanitasyon. Dahil sa hindi wastong pangangasiwa ng urban, industrial at agricultural wastewater, daan-daang milyon tubig na inumin ng mga tao ang mapanganib na kontaminado o maruming kemikal. Ang arsenic at fluoride ay mga halimbawa ng mga natural na chemical na maaaring magkaroon ng mga implikasyon sa kalusugan. Ang iba pang mga kemikal tulad ng lead ay maaaring naroroon sa mas mataas na concentration sa inuming tubig bilang resulta ng pag-leaching mula sa mga bahagi ng supply ng tubig na nakikipag-ugnayan sa tubig. Tinatayang one milyong tao ang namamatay bawat taon dahil sa pagtatae dahil sa maruming inuming tubig at kawalan ng sanitasyon at kalinisan ng kamay. Maaaring magpasya ang mga tao na ang paghuhugas ng kamay ay hindi isang prioridad kapag ang tubig ay hindi madaling makuha, na nagdaragdag ng panganib ng pagtatae at iba pang mga sakit. Dagdag pa, ayon sa saliksik, mayroong direktang ugnayan sa pagitan ng mahinang sanitasyon, kabilang ang mga gawain sa pagdumi kung saan-saan, mga nakakahawang sakit, malnutrition, at ang hindi tamang paglaki ng mga bata o stunted growth. Bukod pa rito, sa isang research ang mga kalahok ay nagbigay ng mga halimbawa kung paano naapektuhan ng kanilang mga nahusay na kasanayan at kaalaman sa kalinisan ang kanilang mga relasyon sa kanilang mga anak na nagpapakita ng kahalagahan ng mga pamilya at komunidad sa pagpapaunlad ng pag-aaral ng mga bata at pangkalahatang kagalingan ayon sa maraming iskolar sa pagpapaunlad ng bata.
Ayon naman kay Jenny Rose sa isang artikulo ng UNICEF, mahirap talagang paghukay ng lupa para itapon ang kanyang dumi dahil sa kanyang kapansanan at nakakahiya rin. Makikita naman natin ang pagbawas sa pagkakaroon ng mga sakit dahil sa mas malinis at malusog na kapaligiran na naging posible sa pagpapatupad ng mga toilet installation sa mga komunidad. Ngayon, dumalo tayo sa isang solusyon na makakapag-produce ng maiinom na tubig gamit ang hangin at sikat ng araw. Ang Source Hydro Panel ay isang off-grid solar-powered na teknolohiya na kumukuha ng singaw ng tubig mula sa hangin patungo sa isang espesyal na material na sumisipsip.
Ang pagkakaroon ng access sa pinabuting infrastruktura ng kalinisan na naging posible ng mga proyekto ng palikuran ay nagbigay inspirasyon sa kanila ng pagbutihin hindi lamang ang kanilang sariling hygiene, kundi pati na rin ng kanilang mga anak. Kaya naman upang gawing pangkalahatan ang pagpapabuti ng kaalaman sa kalusugan at paghuhugas ng kamay, gayon din ang pagbabawas ng malnutrition at dehydration ay nakasalalay sa mga estratehiya sa edukasyong pangkalusugan na partikular na nakadirekta sa mas matatandang mga bata at kabataan at outreach sa mga magulang o tagapag-alaga. Salamat sa panonood ng ikalawang episode na ito. Sana naman may natutunan kayong bago. Hanggang sa susunod!